Mahinhin, mabait, tahimik, matapang. Ganyan kung ilarawan ang isang kilalang sharpshooter at alagad ng batas sa Visayas, partikular sa Cebu. Nakilala siya noong dekada nobenta bilang isa sa mga pinakamatapang at kinakatakutan ng mga kriminal. Ang husay at bilis niya sa paggamit ng baril ang isa sa mga dahilan kung bakit walang takot siyang hinaharap ang mga pusakal na kriminal. Sa tuwing maengkwentro, siguradong mayahandusay na katawan. Kilala rin siya sa bansag na Supercop at Crime Buster dahil sa kanyang reputasyon bilang isang magaling na sharpshooter at masigasig na pagpapatupad ng batas sa Cebu. Ngunit sa kabila ng kanyang dedikasyon at magandang reputasyon, may mga kontrobersyang bumalot sa kanyang pangalan na humantong sa isang trahedyang pagtatapos sa kamay ng National Bureau of Investigation at Regional Intelligence Division.
Kilalang matinik na pulis noon si Dumpit. Siya raw ang kadalasang takbuhan ng mga taong gusto ng agarang hustisya. Ay takbuhan at nanggaling na rin sa inyo kanina na mga mamamayan na they want instant justice. So, ibig sabihin, marami na ba kayong napatumba ng mga kriminal?
Sa alarma, sir, dati ako nasa sa SWAT, sir, parang anim lang naman yung nabaril ko, sir.
Anim.
Oh.
Patay lahat.
Walang, hindi, oh, patay, sir, oh, hindi kasama yung may mga, yung sugatan.
Yung mga nabuhay at sugatan, mga kala, ilan lahat?
Mga sampu siguro, sir.
Ipinanganak si Adonis Dumpit noong May thirteen, nineteen sixty-three sa Bonifacio Street, Davao City, pangwalo sa sampung magkakapatid. Ang kanyang pamilya ay orihinal na nagmula sa La Union sa Ilocos at ang kanyang lolo ay nagtapos sa Philippine Military Academy o P M A noong nineteen eighteen. Naitalaga ang kanyang lolo sa Davao City at doon na ito nagkapamilya at nanirahan. Bata pa lamang, masasabing may tapang na sa ugat ni Adonis, ngunit minsan din siyang naging pasaway. Mula sa unang baitang hanggang ikaapat na baitang, si Adonis ay nag-aral sa Bawang Elementary School sa La Union. Nang ideklara ang martial law, nagpasya ang kanilang pamilya na bumalik sa Davao City kung saan nagpatuloy siya sa Salambahon Elementary School hanggang sa ika-anim na baitang. Para sa kanyang sekundarya, siya ay nag-aral sa Maryknoll High School, ngunit hindi siya nagtapos sa Maryknoll. Sa halip, natapos niya ang high school sa Bangaga Provincial High School kung saan ang kanyang tiyahin ang principal. Nang pumasok sa kolehiyo si Adonis, pinangarap ng kanyang ina na kumuha siya ng kursong nauukol sa nautical science. Ngunit sa pagkakataong ito, pinili ni Adonis na sundin ang sarili niyang pangarap na maging isang alagad ng batas. Ang kanyang lolo ang naging malaking impluwensya sa desisyon niyang ito dahil mula pagkabata ay madalas silang maglaro ng baril-barilan. Halos araw-araw din niyang naririnig ang mga kwento ng kanyang lolo tungkol sa mga karanasan nito bilang sundalo sa sandatahang lakas ng Pilipinas, na naging inspirasyon niya sa pagsisimula ng sariling karera sa larangan ng seguridad at pagpapatupad ng batas. Sinubukan niyang sumali sa Philippine Military Academy upang sundan ang yapak ng kanyang lolo.
Ngunit sa kasamaang palad, hindi siya nakapasa sa height requirement. Pero hindi ito naging hadlang kay Adonis. Pumasok siya sa Universidad ng Visayas at kumuha ng kursong criminology at tagumpay na nakapagtapos. Nang sumapit ang taong nineteen eighty-nine, natupad ang pangarap ni Adonis nang siya'y makapasok sa serbisyo bilang miyembro ng P N P. Una siyang nadestino sa Regional Mobile Force Battalion sa Bohol at dito nagsimula ang kanyang reputasyon bilang isa sa mga pinakamatitinik na operatiba sa rehiyon. Kaagad siyang nakitaan ng galing sa paggamit ng iba't ibang uri ng armas. Ang galing niya sa barilan ay naging dahilan upang siya'y maituring bilang sharpshooter at makilala sa iba't ibang operasyon laban sa kriminalidad. Bukod sa kasanayan sa baril, kilala rin si Adonis sa pagiging seryoso sa kanyang trabaho. Hindi siya nagdalawang isip na labanan ng iba't ibang uri ng kriminal sa kanyang lugar. Walang takot niyang hinahabol ang mga snatcher, holdupper, at maging ang mga kilalang tulak ng droga. Ang kanyang dedikasyon sa pagsugpo sa krimen ay umabot pa sa pagpatay ng ilang kilalang personalidad sa mundo ng kriminalidad, kabilang ang ilang dating sundalo at pulis na nasangkot sa ilegal na gawain. Para kay Adonis, ang bawat operasyon ay hindi lamang trabaho kundi isang personal na misyon. Bawat tama niya ng baril ay tila isang mensahe sa mga kriminal na sa kanyang presensya wala makakaligtas. Sa kanyang kasanayan at tapang, si Adonis ay nag-iwan ng malaking marka sa larangan ng pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa kanyang lugar. nineteen ninety-eight, naatasan si Adonis Dumpit sa V I P security assignment upang magbantay ng mga kilalang politiko sa Cebu. Sa pagkakataong ito, nakilala niya si Tomas Osmeña, isang kilalang politiko sa lungsod, at kalaunan ay naging malapit na bodyguard nito. Ang kanilang samahan ay lumalim sa paglipas ng panahon at ayon kay Osmeña, kinikilala niya si Adonis Dumpit bilang isang best policeman, good man, and nice person. Sa loob ng maraming taon, siya ang itinuturing na pinakapinagkakatiwalaang tauhan ni Osmeña. Si Adonis ay may imahe ng pagiging matapang at mahigpit sa mga kriminal. Bagamat matapang ang tingin ng marami sa kanya, sinabi ni Osmeña na malambot at mahinhin ang pagkatao ni Adonis. Hindi ito nagpapakita ng kayabangan, hindi nagtataas ng boses, at hindi nanlilimos ng mga pabor, bagay na lalong hinangaan sa kanya ng alkalde. Sa katunayan, itinuturing ni Osmeña si Adonis bilang isang kaibigan. Pagsapit ng taong two thousand one, nanalo si Tomas Osmeña bilang mayor ng Cebu City laban kay Alvin Garcia. Sa panahon ng kanyang panunungkulan, laganap ang krimen sa lungsod, marami ang nabibiktima ng mga kriminal at maraming inosenteng buhay ang nasasakripisyo. Dahil dito, nagpasya si Osmeña na magbuo ng isang elite force na tinawag na Hunter Team, isang grupo ng mga piling pulis na sharpshooter na may misyon na sugpuin ang mga kriminal na nagbabanta sa kapayapaan ng lungsod. Itinalaga si S P O one Adonis Dumpit bilang pinuno ng Hunter Team dahil sa kanyang natatanging husay at tapang sa pagpapatupad ng batas. Mabilis na nagkaroon ng reputasyon ng Hunter Team bilang isang mapanganib at kinatatakutang grupo sa Cebu, at si Dumpit bilang leader nito ay naging kilala sa kanyang walang takot na pagtugi sa mga kriminal.
Ang pangalan ni Dumpit at ng kanyang grupo ay nagdala ng kaba at takot sa mga kriminal na naging sanhi ng pagbagsak ng maraming grupo ng mga kriminal sa Cebu noong panahong iyon. Ngunit ang kanilang mga aksyon ay umabot sa radar ng Commission on Human Rights o C H R. Nagsagawa ng malawakang investigasyon ng C H R dahil sa posibleng pagkakasangkot ng grupo sa extrajudicial killings o E J K. Sa kanilang tala, mayroong pitungput pitong kaso ng posibleng E J K mula two thousand one hanggang two thousand three at labing-apat sa mga ito ay sinasabing kagagawa ni Adonis Dumpit. Sa kabila ng mga alegasyon, iginiit ni Mayor Tomas Osmeña na ang lahat ng operasyon ng Hunter Team ay lehitimo at kinakailangan upang mapanatili ang kapayapaan sa Cebu. Para kay Osmeña, mahalaga ang seguridad ng kanyang nasasakupan at kahit pa kontrobersyal, nanindigan siyang kinakailangan ang mga ganitong hakbang upang masugpo ang krimen sa lungsod. Mula two thousand four hanggang two thousand six, patuloy na tumataas ang bilang ng mga napapatay na kriminal na pinaniniwalaang kagagawa ng mga pulis, kaya't mas lalong naging mahigpit ang pagsubaybay ng C H R. Isa sa mga kaso na nagpainit lalo sa sitwasyon ay ang kaso ni Ronron Go noong two thousand four. Si Ronron, isang disisiete anyos na pinaghihinalaang snatcher, ay napatay ni Adonis Dumpit sa kabila ng mga pahayag na sumuko na raw ito. Ang insidenteng ito ay nagdulot ng matinding kontrobersya at nagpabigat sa posisyon ni Dumpit, kaya't napilitan siyang magtago upang iwasan ang mga paratang. Noong January eight, two thousand ten, naglabas ang R T C Branch six ng warrant of arrest laban kay Adonis na nilagdaan ni Judge Esther Veloso. At noong February one, two thousand ten, sumuko si Dumpit sa mga otoridad upang harapin ang kaso ng pagpatay. Siya ay nakulong sa Bagong Buhay Rehabilitation Center habang nililitis ang kanyang kaso. Matapos ang apat na taon, nahatulan si Dumpit ng Cebu Regional Trial Court noong August twenty fourteen sa kasong homicide mula sa orihinal na kasong murder. Kalaunan, inilipat siya sa Leyte Regional Prison sa Abuyog, Southern Leyte noong May twenty fifteen. Habang nasa kulungan, nakaramdam ng sama ng loob si Dumpit sa P N P dahil ayon sa kanya, niwala man lang siya natanggap na legal assistance mula sa organisasyon. Tanging si Mayor Osmeña raw ang nagbigay ng suporta sa kanya at hindi siya iniwan sa kabila ng kanyang pinagdadaanan. May twenty sixteen, piniyagan ng twenty-eighth Division ng Court of Appeal sa Cebu City ang kanyang petisyon para sa piyansa habang inaapela ang kanyang kaso. Itinakda ang kanyang piyansa sa halagang two hundred fifty thousand pesos. Si Mayor Osmeña ang nagbayad ng kanyang piyansa at ang anak nitong si Miguel ang sumundo kay Dumpit mula sa kulungan sa kanyang paglaya. Sa pagbibigay ng piyansa, kinilala ng appellate court na naisilbi na ni Dumpit ang minimum na anim na taon ng kanyang hatol at ipinakita ang magandang pag-uugali habang nakakulong. August twenty sixteen, ilang buwan matapos siyang makalaya, bumalik siya sa serbisyo. Itinalaga siya sa Bohol bilang bahagi ng Provincial Public Safety Company ng Bohol Provincial Police Office, ngunit hindi siya nagtagal doon.
October twenty sixteen, inilipat siya pabalik sa Cebu City. Pagdating ng October twenty seventeen, muling kinonsulta siya ni Mayor Osmeña at itinalaga bilang kapitan ng Barangay Ermita sa Cebu. Layunin ng kanyang pagtatalaga sa kanya na sugpuin ang muling paglaganap ng ilegal na droga sa lugar matapos masuspinde ng anim na buwan ang dating kapitan na si Felicismo Emo Rupinta dahil sa hindi nito pakikipagtulungan sa P D E A. Sa kasamaang palad, napasama si Kapitan Rupinta sa listahan ng mga napatay dahil sa isyu ng droga. Sa kabila ng muling pagbabalik sa serbisyo at pagtatalaga bilang kapitan ng barangay, muling inilipat si Dumpit sa Bohol noong June four, twenty eighteen. Gayunpaman, sa parehong buwan at taon na rin yon, matatapos ang kwento ng tinaguriang Super Cop Crime Buster ng Cebu, kasabay ng pagsira ng kanyang reputasyon bilang masugid na tagapagpatupad ng batas. Matapos ang ilang linggo, June twenty-seven, twenty eighteen, isang madugong engkwentro ang naganap sa pagitan ni S P O one Adonis Dumpit at mga operatiba ng National Bureau of Investigation sa pangunguna ni Attorney Renan Oliva kasama ang Regional Intelligence Division. Nagsagawa sila ng drug bust operation sa Tagbilaran City, Bohol. Bandang alas otso bente ng umaga, naganap ang umanong sagupaan. Ayon sa N B I, si Dumpit ay isang high-level drug pusher at protector. Sa araw ng insidente, sinasabing magdi-deliver siya ng iligal na droga sakay ng kanyang motorsiklo sa Purok uno, San Isidro District. Nang harangin siya ng mga operatiba sa Dagohoy Circumferential Road, si Dumpit umano ang unang nagpaputok gamit ang kuwarenta y singko, dahilan upang gumanti ang mga operatiba na nagresulta ng kanyang pagkamatay. Nang matapos ang putukan, tumambad ang katawan ni Adonis na tadtad ng bala. Sa medical legal report ng N B I Region seven na pinangunahan ni Doctor Renicam, natukoy na may dalawampung bala ang tumama sa katawan ni Dumpit. Ayon kay Senior Superintendent Remus Medina, hepe ng Regional Intelligence Division, kasama sa mga narecover sa pinangyarihan ng engkwentro ang labinlimang pakete ng shabu, isang kalibre kuwarenta y singko na baril at tatlong magazine nito. Ayon din kay N B I Region seven Director Patricio Bernales Junior, isang lehitimong operasyon ang isinagawa nila laban kay Dumpit. Bagaman hindi siya kasama sa lokal na watchlist ng pulisya, ang operasyon ay isinagawa batay sa derogatory information na natanggap ng N B I. Sa kabila nito, maraming Cebuano ang nagduda sa paratang na siya'y protektor ng droga o nagbebenta nito. Marami ang hindi naniniwala dahil sa kabila ng kanyang posisyon at tagal sa serbisyo, nakatira pa rin daw siya sa isang simpleng bahay na gawa sa amaka. Ang pagkakaroon ng ganitong buhay ay tila salungat sa imahe ng isang protektor ng droga na kadalasang nauugnay sa marangyang pamumuhay. Marami rin ang nagtanong tungkol sa detalye ng engkwentro. Ayon sa iilan, kung si Dumpit nga ang unang nagpaputok, bakit walang napatay o nasugatan sa hanay ng mga pulis at N B I? Para sa kanila, mahirap paniwalaan na ang isang asintadong kagaya ni Dumpit ay hindi man lamang nakatama sa kahit isa sa mga operatiba kung siya nga ang unang nagpaputok. Sa isang pahayag, sinabi ni Mayor Tomas Osmeña na may mga magkasalungat na ulat tungkol sa insidente.
Ayon sa kanya, sinabi ng pulisya na ito ay isang buy-bust operation at si Dumpit ang unang nagpaputok, habang ang N B I naman ay nagsabing hindi ito buy-bust. Inamin ni Osmeña na may narinig siyang balita tungkol sa quote-unquote monkey business ni Dumpit sa Bohol, ngunit hindi niya ito sineryoso dahil wala namang record o kahit chismis na si Dumpit ay sangkot sa droga habang nasa Cebu City. Naniniwala siya na si Dumpit ay walang ugnayan sa iligal na droga sa Cebu, bagkus kilala pa nga siya sa pagpatay ng mga sangkot sa droga. Parehong naniniwala naman si Maria Amores, live-in partner ni Dumpit at ang dating asawa nito na si Josephine, na ang mga nakuhang pakete ng shabu sa katawan ni Dumpit ay itinanim lamang ng mga pulis. At si Amores ay naniniwalang ang insidente ay isang ambush at hindi lehitimong operasyon. Ang pagkamatay ni S P O one Adonis Dumpit, na kilala bilang isa sa mga pinakamatapang na crime buster ng Cebu, ay nagtapos sa isang kontrobersyal at masalimuot na kwento ng buhay na hanggang sa ngayon ay binabalot ng mga tanong at agam-agam sa puso ng maraming taga Cebu. Ikaw tol, naniniwala ka bang protektor at tulak si Adonis Dumpit? At bilang mamamayan, ano ang tingin ninyo sa mga elite force tulad ng Hunter Team? Sa palagay ba ninyo ito ay epektibo sa pagsugpo ng krimen o mas nagdadala ito ng pangamba sa mga inosenteng mamamayan? Maraming salamat at mag-iingat kayo palagi.